Oo.
Hindi, maganda naman kasi yung mensahe na basically
<laughs> Oo.
Okey.
yun nga, yung work-life balance and alamin lang natin kung ano yung priority.
Hmm.
Oh.
Yan. So, it's it's from, ah, Charity Delmo ano, yung post na yun na siya ay based yata, ah, sa Sydney, Australia, tama ba?
Mm.
Ah, tapos twenty eighteen pa yan pinost ano, before the pandemic pa po yan.
Mm, mukha, oo.
Pero nagkaroon siya ng resurgence today. Hindi na namin ma-explain kung bakit, pero ngayon nga ay
Bakit?
Baka maraming na-reject na leave ngayong holiday season.
kumalat.
Oo.
Okay, s- some, some portions, ah,
<laughs>
O, basahin natin some portions.
Chiki.
Dear employees, I hired you in the hope that you can be a good provider to your family, not to take you away from...
Boss siya ha, take note natin yun.
Oo, boss siya.
Boss siya.
Not to take you away from them daw, but to give you additional skills, not to take your parental skills away from your kids, to make you a better person, not just for the company, but all the more for your family. Ayan.
Ang maganda kasi kung Australia siya, 'di ba sa kanila meron silang mga stress leave?
Oh, may ganun sa kanila.
Oo, iba pala kasi.
Merong gano'n sa kanila. So kapag naramdaman ng mga worker, ng employees na,
Oo.
Totoo.
"Teka, napapagod na ako, baka magkaroon 'to ng effect sa mental health ko,"
Mm.
Totoo, totoo.
pwede nilang i-file yung stress leave nila para lang makapagpahinga sila the whole day. Gano'n lang.
Oo, oo.
At saka 'di ba kasi dito sa Australia, as early as five P M sarado na yung mga establishments nila, sarado na yung mga
Mm.
Nakakapanibago, but yes.
malls.
Oo.
So talagang makikita mo na meron silang work-life balance. Automatic pagka kasi pagdating ng five P M, karamihan sa kanila uuwi na sa mga bahay nila para mag-spend na ng time with family.
Grabe, no? Eh.
But parang recently ang nangyari, nagkaroon sila ng adjustment kapag yata, I think ang sweldo nila ay Thursday, kung tama yung pagkakaalala ko.
Okay.
Yes.
So kapag Thursday, binubuksan nila yung mga establishments until eight P M. Parang may ganun na sila na adjustment kasi eh, sweldo naman.
Ah, para oo.
Parang may mga ganon.
Pero hindi uso dun yung overtime. Alam to ni Mase kasi maraming relatives niya nandun.
Yun! Hindi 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 masyadong uso ang overtime.
Oh. Oh.
Mas marami sa kanila yung work-life balance na parang I feel hindi natin talaga nagagawa dito sa Pilipinas.
Oh. I guess naman yung message ni Charity Delmo dito sa kanyang post ay importante naman yung trabaho but not the most important part of life.
Mm. Yes, of course.
Parang ganun. Siyempre, siyempre maraming iba, kalusugan mo, yung, kasi family, di ba, pag nagfo-form, lalo na sa mga bata,
Mm.
Mm.
ikaw yung, yung family talagang yung anchor mo eh. So, ikaw yung mas, pinaka-influential, yung family bonding nyo, yung dynamics nyo sa family, yun yung very influential sa pagpapalaki ng isang bata. So, very important.
Of course, of course, ano, aim ito, no? Aim, parang ito yung ideal kung
Yeah. Mm-mm.
Mm.
tutuusin, or sana ito yung the real world, eh parang sana lahat tayo ganyan. Pero we understand din na meron talagang iba na kailangan mag-double ng trabaho.
Yes, oo.
Ah, aside, aside from mag-O T sila, yung iba kailangan ng dalawang, dalawang kinds of work.
Oo, oo, totoo din.
Ano, aside from yung main job, ay meron pang another job and another job.
Oo.
to make ends meet. We understand that.
Mm.
So, uh, hindi namin sinasabi itigil nyo yon kasi
Mhm.
Hindi, hinding-hindi.
it's a, it's a per need basis naman talaga eh, no?
Oo.
So itong, itong, uh, pinupush na ito nung ni, ni Charity at saka yung nung mga tao nag-repost ito is yung kapag nasa trabaho ka na, uh, parang sana meron kang ano, kung ikaw ay may trabaho, parang sana meron ka nung balanse nung ano, nung dalawang buhay na yon.
Hmm. Oo, kasi hindi naman masama mag-work ka eight hours a day or even more kasi uso nga yung overtime dito, 'di ba? Pero 'pag kasama mo yung pamilya mo, be present naman.
Quality, hmm.
Huwag yung ano, puro gadgets kayo o nandiyan yung nasa pamilya, family time na nga dapat nandiyan ka sa laptop mo, nagtatrabaho ka, sabihin ng anak mo, "Uy, mama, mama, papa, alam mo nangyari sa akin sa school." Shh, shh, mamaya na, mamaya na.
<laughs>
Hindi dapat ganon, 'di ba?
Yeah.
Fami- be present, family time.
O pag nandun ka na, be present.
Mm.
Tama si Chiki, tama si Chiki.
Oo.
So, uh, it's something to, ano, no, to, to, parang good read siya for me, eh, no?
<coughs> It's a good read, oo.
So, parang, parang gusto natin na dating ang time na maunlad na tayong lahat at pwede sa atin yan. No? So, parang aspirational yata tawag sa ganun, ano?
Mm. Oo.
Yeah.
So, we want that to, to, to be a, a norm instead of an uh, uh, special and lucky thing for, for some people. Diba?
Reminder na rin para dun
Reminder.
Oo.
sa kaya namang gawin 'yan.
Oo, ayaw niyang
Oo.
Mm.
i-sacrifice yung family time na based on this post, oo.
Yeah, mm.
Oo, oo. Kumbaga si Charity, kapag halimbawa <coughs> sinabi ng, ng worker niya or em-, ng empleyado niya na kailangan ko po umuwi kasi, ah,
Kunwari graduation.
Kailangan ako ng anak ko.
oh, kailangan ako ng anak ko,
Go.
Oo.
papayagan siya.
Oo, gano'n, oo.
Diba? Ah, wala nung parang judgment na, hmm, hindi ka, hindi kita bibigyan ng raise kasi
Oo.
Oo.
parang hati ka, parang gano'n,
Oo.
Yeah.
diba?
Meron nga mga tao na nagsasabi na actually marami na akong nakakausap na ganito na sinasabi nila, "Uy, dapat hindi mo," hindi ako ang sinasabihan, ah, pero, "Uy, dapat hindi mo pagpapalit yung pamilya mo sa work mo dahil ikaw pwede kang palitan sa work mo, pwede kang palitan ng kumpanya mo, pero hindi hindi ka pagpapalit ng pamilya mo."
<laughs>
Minsan nga kahit salbahe ka, 'di ba, ina-accept ka ng family mo. Hmm.
Kaya nga. So yun. Okay, so again, inulit namin, that's a good read. It's aspirational. Gusto natin na maging ganyan ang mundo in the near future for all of us. <laughs> Pero ang katotohanan ay meron mga hindi magandang katotohanan at nangyayari sa, sa workforce. Sino ba magbi-B four? Pero yung B four, unemployment po. Sorry, itatahi namin. Ano?
<laughs> Eto.
Itatahi namin yan dahil, uh, uh, ang katotohanan, kahit gusto natin na, uh, na para maging, uh, maging okay yung, uh, ating
Oh, wala bang link sa G-Doc?
Eto,
Ah, eto.
work, ano, no,
mm.
Hmm.
eh, sometimes hindi eh.
Maraming walang trabaho.
Oo, oo, oo.
Eto po 'yan, basahin ko na yung detalye para di na tayo maligaw. Pwede ba?
Hmm.
Yes.
Nabawasan ang bilang ng mga walang trabaho sa bansa nitong Oktubre. O magandang balita naman pala.
Ganda naman.
Hmm.
Mm.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority, umabot sa four point two percent o two point zero nine million, higit two million, ang walang trabaho. Bahagyang mababa sa four point five O two point two six million unemployed nitong Setyembre. Paliwanag ng P S A, dahil ito sa nadagdag na mga trabaho ngayong holiday season. Dahil dyan, record high naman ang employment rate. Ayon sa P S A, ninety-five point eight percent ang employment rate noong October. Katumbas yan ng forty-nine point eight nine million na manggagawa. Pinakamataas daw ito mula noong April two thousand five.